Ganito tayo maglagay ng pataba. So ginamitan natin ng belt. Pataba. So ganito. Mga ka-BH. Tapos ganyan. Alright, so ayos na. Ganyan lang pala. Yung pagdakot mo. Kabilaan. Yun guys, tapos na tayo maglagay ng pataba, no? So nasugatan pa yung ating paa dahil <clears throat> umulan kasi. Ayan, bit-bit <laughs> natin yung ating sinilas. Basa talaga siya. Ayan o. Basa na. Ayan, kita nyo ba yan, mano yan? Mais. So napakalawak na ano dito. At saka mais na yan lahat. Linalagyan na ng pataba. So ito. Yan, lagyan ng pataba. Pero hindi lang to sa ano, sa atin lahat. Konti lang to sa atin, sa ano na natin yan. Sa mga pinsan na natin yan. Mga nakapaligid dyan at saka kapatid na rin sa ating asawa. Yung mga ano dito, nakapaligid na mga maisan. Sa atin ano lang, kalahating hektar lang inano natin, kalahating hektar lang yung ano natin. Tinaniman natin ng mais. So tatlong, nasa mga 5 kilo lang yung tinatanim natin. 5 kilo lang na binhi yung ating tinatanim. So patuloy na tayo sa ating paggawa ng ano, paglalagay ng pataba dito sa mga mais na to mga ka-BH. Para ano na rin, pagkatapos na to ay mag-spray na naman tayo kasi napaka ano na, napakasukal na at napakadamo na. Yun, halos hindi na makikita yung mga mais. Talagang para isahan na lang kasi balik trabaho na naman tayo. Kailangan natin na doble kayod at saka habang naka-absent tayo, pansamantalain na lang natin na makaano tayo dito, maka paglagay tayo ng pataba para yung ano na rin, imbis na isasahod natin sa mga gumagawa dito na lagay ng pataba at saka spray. So ibigay na lang natin sa mga kailangan ng ating pamilya mga kabits. So naka-absent naman din tayo. So tayo na lang ang magawa dito. At saka bukas balik na tayo, pagsikapan natin na matapos to. Lagay ng pataba yung kalahating hektar at saka ano na, matapos din pag-spray para isahan na. Kasi pagbalik natin dito mula ngayon ano na, 25 days. Lagyan na naman to ng pataba kasi dalawang beses maglagay ng pataba mga bay. Dalawang beses maglagay ng pataba dito. So mula ngayon 25 days ay lagyan na naman to ng pataba. Baka yun na lang din umuwi tayo para maglagay na rin ng pataba dito, no? Alright, so ayan, tuloy na tayo. Pakita ko sa inyo paano tayo dumiskarte ng paglagay ng pataba na mas madali na paraan. So tayo lang mag-isa yung magnaglagay dito. Balde yung ginamit natin. Tara, panoorin nyo. Let's go. Ayan guys, ganito.
Ganito tayo maglagay ng pataba. So ginamitan natin ng belt. Ito na yung belt natin na ating ginagamit mga kabits, no? Ayan o. So ito naman ay may tali. Tinalian natin yung balde. At saka yung belt na ating gagamitin, ganyan lang. Para mapadali yung ating paglagay ng pataba. So ganito mga kabits. Tapos ganyan. Alright, so ayos na. Ganyan lang para yung pagdakot mo kabilaan. Mas madali yung pagdakot. Tara, panoorin nyo. Yung ginamit naman natin na pataba dito mga ka-BH, 16. At ito lahat yung lagyan natin ng pataba. Ito. Yan lahat. Punta doon ang ating lagyan ng pataba, no. So ano talaga dito na area, hindi talaga to pwede sa mamumurahin na pangpataba lang. Yung mga may mga mura kasi, kaso hindi siya parang hindi siya gumana dito sa lupa dito mga kabit. Kailangan talaga ng 16-20. Yung mga ammonium wala. Yung mga 14-14 hindi gagana dito. <clears throat> Ayan o, yung ating pataba. Diba 16-20. Yan ang abono na napakamahal. Yun. Diba dalawang kamay gamit natin.
Ayos, ayos. So tayo lang mag-isa. Kasi si Mrs. nakalabas pala ng hospital, no? So tayo lang mag-isa sa ngayon. Yun guys, tapos na tayo maglagay ng pataba, no? So nasugatan pa yung ating paa dahil <clears throat> umulan kasi. Ayan, bit-bit na natin yung ating sinilas. Hindi na pwede magsinilas pag umulan kasi napakaputik at dumikit yung mga putik mga bay. So kailangan natin magpaa. Kaso lang ano to, mga yung tinabasan ng damo, yung puno niya medyo matalim. Kaya nasugatan yung paa natin mga bay. Buti na lang hindi gaano kalalim. So tapos na tayo at may ano pa tayo dito na iwan. Pataba kaunti na iwan dito mga bay. So laka. Basa. Basa yung pataba natin. So ano natin to? Nasa mga ano pa to mga bay? 10 kilo. So sayang naman dahil basa. Ang gagawin na, ibigay natin na sa ating ano, ating manuga, sa ating ano, sa bigay natin na sa ating manugang yung ano natin. Ito. O, mga 10 kilo pa to, sayang. Nabasa sa ulan. Hindi na to siya pwede ma-stock dahil basa na nga. Para hindi naman masayang. Yun. So basa na siya mga bay. Na ano. Ito. Basa talaga siya. Ayan o. Basa na. Tapos may naiwan pa dito sa balde. Balde may naiwan pa rin dito. Konti. Isama na natin dito.
Mas mga 10 kilo. Mahal pa naman yung ano na ngayon. 1.5 na yung bags. So, magdala lang tayo konti siguro. Para na rin ilagay natin doon sa ating mga ano, sa ating mga gulay na itinanim doon. May gulay din tayong mga itinanim doon. So, yun. Ito, pwede na to. Para ilagay na natin sa atin. Ito, ibigay na natin to. Mga 10 kilo mahigit pa to. Dahil umulan, basa nga. So, tapos na tayo maglagay ng pataba at uwi na tayo kasi tanghali na rin. At saka yung ano natin, gagawin natin dito ay mag-spray pa tayo mamayang hapon para makabalik na rin tayo sa trabaho. Mag-spray tayo. So tara, update lang tayo mamaya at uwi na muna tayo sa ating ano para manghalian at balik tayo mamaya. Para sprayhan na naman to. Ayan, kita nyo mga kabiits na hindi na gaano makita yung mais. Wala na nga makita sa kamera dahil napakakapal na ng mga damo. Medyo na busy tayo kasi hospital yung ating asawa. At isang linggo tayo sa hospital. Apat na araw pala. Kaya hindi na to ano, dapat na spray na sana to nung nakaraang linggo pa. Kaya ayan, yung mga mais kawawa. Spray na lang natin bago tayo balik sa trabaho. Tara, update lang tayo mamaya.